Hi guys! So gusto ko talagang magba-vlog, kaya ito, susubukan ko kung kaya ko ba, day. So ayan, yun po ang kaganapan namin kagabi, day.
Evening everyone. So stranded kasi ang lakas ng ulan dito, guys. Napakalakas ng ulan. Nandito pa sa branch. Oh, oh, kailan pa kaya to hihinto, guys? Grabe na talaga to.
At yun na nga guys, ang tagal ko pong nakasakay ng tricycle, kaya ano lang, hintay-hintay na lang po talaga ako dyan. Kasi ano, wala akong ibang choice kundi ano, maghanap ng tricycle kasi napakalakas talaga ng ulan guys kagabi. Kaya ayun, during that time po ano, nakasakay na ako ng pedicab, day. So yeah, maulan pa rin talaga, day, during that time. So now, tingnan mo guys, tingnan nyo. Oh, ayan. Ang lakas ng ulan kaya dun. Yan. Oh, umuulan pa yan. Sumakay na lang po talaga ako ng tricycle, no? Kasi ang hirap po talaga pag ano lang, mag-commute lang gamit yung ano, motorsiklo guys. Ang hirap kasi ang lakas ng ulan. Kaya ayun, napa-tricycle si Inday. So for the go, ganyan talaga ang buhay, tiis ganda, char, tiis ganda. Walang, walang ganda, tiis lang. <laughs> So ayan guys, yan po ano, napadaan ako sa, saan ba yon? Sa evacuation center dito sa Bais. So ayan, medyo ano lang, hindi na masyadong malakas yung ulan, pero at pero yun na nga eh, umuulan pa rin that time. Kaya for the laban na po talaga ang life. Ayan guys. At ito na nga day ang nangyari day.
Ay, kabaha na siya diri, day. Hala.
Pagdating ko dito sa boarding house ko, grabe, binaha talaga day.
Hala, sus ko.
Kaya ayan,
Grabe. Sugang mo ulan. Ay, iro, hadlok ra jud iro, day.
malaban na lang si Inday.
Ay, isog. Ay. See? Grabe, day. Ay. Yup. Unsa man diri, ay. Yogi. Madlok ko ko. Grabe diri guys, talaga. Iro. Mo ni nangagat nako.